Ito yung materialis natin mga farmers na pangalawa nating breeding sa ating itim na Milsim Black na cross sa pumpkin hats. At ito yung lalaki natin nga sweater hats. Ito ang pinakauna nating breeding sa babae na to, ay sa babae na to mga farmers. Wala tayo nakapala dito kasi kinain niya ng sarili niyang itlog. Ito ang problema kasi mga farmers kapag yung inahin natin kumakain ng sariling itlog at hindi natin mabangan kapag ng itlog kasi may trabaho tayo. Sayang man mga farmers. Sasayang lang gastos natin dito ang inahin na to mga farmers. Kayo, ano ang magandang gawin dito mga farmers? Pag-comment naman para maidagdag sa ating kaalaman. At ang problema na sa itong lalaki na to mga farmers, hindi ito kumakasta kapag hinawakan natin yung babae. Kasi hindi kagaya ng iba, hinawakan natin babae kumakasta, ito hindi. Mahirap talaga mga farmers kapag wala tayong incubator kasi nasa bukid lang tayo. Mas maganda talaga yung inahin natin hindi kumakain ng itlog para makapadami tayo ng breeding mga farmers. Maganda sana mga farmers kapag nabangan natin yung pagpangitlog nitong babae na to. Kasi kunin lang natin at palimlima natin sa iba ng mga native natin dito kasi may mga native tayo dito sa inalagaan mga farmers.